Para ano, ipapaintindi ko rin sa kanila na ano, na dapat hindi ganun, hindi nyo binibitin yung mga taong tumutulong sa inyo. Ako, gusto ko silang tulungan mga kabokals. Kaya nga, yan, kahit hindi man tayo nakakaginhawa, basta may extra akong pambayad sa kanila, kinukuha ko sila. Kasi alam ko naman na hirap talaga sila sa buhay. Kaya sila po lagi kong kinukuha pagka may papagawa ko rito. Kaya lang, napapansin ko nga kasi ayaw rin nilang tulungan yung sarili nila. Kaya mga kabokals, so kahapon nga po ay nandito si Lemon, pinaayos natin yung mga sidings ng ating chicken coop. Ayan, yung ating mga sunshade. So ito dito ay okay. Okay na okay oh, kasi nakita nyo naman oh, tanghalin tapat po, pero yung init ay nahaharang niya. So yung ating mga breeders ay malilim. Ayan, malilim mga kabokals oh. Preskong presko sila dito. And yung hangin po ay nakapapasok sa loob. Dami na natin nakolekt ng itlog. Oh mga kabokals. Tinatanggal ko kasi kagad kasi yung mga rooster umaakyat, baka mabasag. Pero ito, combination po yan sa lahat ng mga breeders natin dito sa tatlong breeding pen natin na nandito. Pero pa yung nandun, iba pa yung nandun kay Kenny the Roger. Ito lang po yung dito sa apat. Dami na rin, no? Sa siguro mga 2 days pa from now ay mag-ipon na tayo. Magsasalang na tayo sa incubator natin. Ayan. So ito, yung mga ginawa namin kahapon, yung mga pinagawa ko kay Lemon pala, sila Lemon na gumawa. Ayan. So kahit umulan po, ay at least mahaharang na yung ano, yung pasok ng tubig dito. Hindi man lahat ay mababawasan niya yung pagpasok ng tubig. So ayan. Safety safety yung ating mga breeders dito. Ayan. So punta tayo doon sa coop number 2 at coop number 1. Ayan. So ito yung coop number 2 natin. Ayan, magsisipag itlog yung mga yan. Oh, oh. Oh. Ayun, meron sa loob. Ayan, okay naman po yung ating mga breeders dito. Ayan si Kenny the Roger. Hindi ko pa natignan yung itlog pero merong itlog yan. May mga itlog din yan. Ito nga, oh, hindi ko pa kasi wala, hindi na naman bumalik sila Emon sa Renan eh. Pambira yung dalawa na yun. Kasi ito pa sana ipaayos ko sa kanila, saka ito. Yan, kasi nga bumili ako ng yero nga. Ayan, oh. Ipalalagay ko sana dito. Ang plano ko dyan, sa taas. Ipalalagay ko sana dyan.
Ay nako. Usapan namin, sabi ko, sinigurado ko, siguradong pasok kayo ha. Kasi kako, para matapos na yung mga ipapagawa ko. Ito nga isa kasi yung pag-harvest ng Madre de Agua, sila nga rin sana ang paggagawin ko nito. Kasi hindi ko maasikaso talaga. Ayan, again, pasensya na po doon sa mga mo-order ng cuttings ha. Yan. Yung iba po, waiting, waiting na, nagbayad na yung iba. Nakaschedule sana bukas, Friday bukas, may nakaschedule ako pick up. 500 pieces, kaya lang, ayun, piniem ko na lang siya. Move natin ng Sunday. Kasi hindi ko talaga kakayanin. Lalo na hindi na naman pumasok yung dalawa. Kasi kailangan pang harvestan muna yan bago sila ano eh, putulin. Hindi po pwedeng basta-basta putulin yan. Kailangan ma-harvestan muna. Makuha mo na yung mga talbos para hindi masayang. Kasi pag pinutol ko yan, and then inilapag lang, malalanta yung dahon, madudumihan. So hindi na mapapakinabangan. So ito nga po, yung ating mga batang Dekalb Brown, pinalabas ko na. Ayan oh. Pinalabas ko na sila mga kabokals. And ayan ang chicken coop nila oh. Yung coop number 1, yung ating coop number 1 ay okay sa alright na rin oh. Ayan. 'Di ba? So yung init, sikat ng araw ay hindi na pumapasok oh. Malilim pa dito sa gilid. Oh. Ayan. Kaya dito sila nagkukumpulan oh. Dahil malilim. And ayun, yung isa sa inayos nila kahapon, ayun, napalitan na ng yero. Ayan. Kaya lang yung mga net sana na yan, patatalian ko pa sa kanila sa baba. Patatahi ko pa sana kasi yung mga kambing inilulusot nga yung mga ulo nila. Kaya kailangan sanang talian lahat yung sa baba. Parang tatahiin style. Para hindi mailusot yung ano, ulo. Kaya lang yun nga, hindi pumasok. So ito. Ayan sila. Yung ating mga youngers. Ito, pinostehan ko na pala. Yan, thank you po sa mga nagsuggest. Pero naisip ko na po yun. Ay, yabang eh. Naisip ko na po yun. <laughs> Yan, may poste na po. So, hindi na po lumulundo yan. Matibay na yan. Yun naman eh, hindi ko pinoste kasi matigas. Matigas po yung kahoy na yan. Kaya kahit wala siyang poste, okay lang. So, ito sila. Ito, kinokolekta ko na rin kagad yung itlog mga kabokals. So, ito mga nangingitlog pa. Pero nakakolekta na ako kanina. Yan, meron na. So, itong gagawin ko naman ngayon ay magsasabit ako ng mga waterer nila. Ng mga waterer. Kaya, ano, ito yung gagawin natin ngayon. Alauna. Ayan. Ilinisin ko pa yung mga waterer nila. Ayan po. So, Mahirap kumilos din mag-isa talaga, kaya lang minsan maganda rin yung mag-isa ka lang na ano. Kasi lalo na kung yung mga kasama mo ganun, binibitin ka na binibitin, di ba? Kaya minsan nakakainis na rin. Ang dami sanang papaayos dito. Eh, sa Madre de Agua pa lang sana may trabaho na sila dyan araw-araw. Kaya lang, parang ayaw nila eh. Ayan, tara. Mag-ano tayo mga kabokals, maglinis muna tayo ng ano, waterer. So ayan mga kabokals, naglilinis muna ako ng waterer bago natin isabit. Ayan. So yun nga, binitin na naman ako nila Emon. Ang ayos na usapan namin kahapon eh. Kasi nga, papaayos ko pa yung second chicken coop, yung gilid. Matatanggal ko na yung mga sira-sirang mga trapal, yung sakong blue. And then dito sa kambing may mga papaayos pa ako para yung mga kambing hindi mailusot yung ulo. Saka yung area ni Chloe, papaayos ko sa ano yan. Kaya lang, ayun, hindi na naman pumasok. Linaw na ang linaw ng sabi ko kahapon, pasok kayo ngayon para matapos na yung papagawa ko. Ayan, kasi binayaran ko ng buo kahapon. <laughs> Ayan mga kabokals, dito po sa hindi nakakaalam, yan ang bayad ko sa kanila sa pagka whole day sila, yung buong araw nilang trabaho, 500 po. 500 ang bayad ko, tapos may kasamang merienda yon. Yung tanghalian sa kanila na. Kaya lang may merienda sila rito. 500. And yung pagka nagpapaharvest po ako ng Madre de Agua, ang bayad ko sa kanila sa isang sako na 15 kilos is 100 pesos. Ayan. So sa tingin ko naman is reasonable naman po yung mga ibinibigay ko sa kanila, di ba? Sa Madre de Agua pa lang, hindi ka naman naabuti ng siyam-siyam dyan. Sa isang sako nga po, kung talagang tuloy-tuloy ka lang manguha, isang oras lang po, or minsan wala pang isang oras ay makapupuno ka na ng isang sako na 15 kilos. O biruin mo, sa isang oras lang na panguha ng Madre de Agua ay kumita ka na ng 100 pesos. Hindi mo naman na kakargahin sa malayo yan, nandito lang din, di ba? And andito lang din yung mga pananim natin. Hindi ka naaakyat ng mga bundok-bundok. <laughs> Kaya so, sa palagay ko naman yung 100 pesos is reasonable na para sa akin. Kasi may nag-comment minsan, so baka daw nabababaan nga sa 100 pesos per sack. Diba? So, iisipin din kasi natin syempre yung negosyo yan eh, di ba? Kung dadagdagan natin yung isang 100 pesos per sack, might as well mag-commercial feed ka na lang. <laughs> Di ba? Di parang lugi lang din eh.
Saka, yun nga, kung masipag ka lang, sa isang oras may 100 ka, oh. Eh, kung tatlong sako ka, 3 oras mo lang trinabaho, may 300 ka, di ba? So, sipag na lang kasi yun eh, sipag. Saka nga yung rate nila na 500 ang isang tao, may kasamang merienda, may tubig naman akong nilalagay dyan, di ba? Eh, yung pinagagawa ko naman sa kanila, hindi naman katulad sa construction na magbubuhat ka, maghahalo ka ng semento, magagaang lang naman yung mga pinagagawa rito. Parang ano na lang yun eh, nasa tao na lang talaga. Ako nga mga kabokals, naniniwala ako sa kasabihan, hindi natin kasalanan kung pinanganak tayong mahirap. Kaya pasintabi po sa iba. Ang problema lang, kung mamamatay ka pa rin mahirap, di ba? Wala kang ibang dapat sisihin kundi sarili mo. Hindi mo pwedeng isisi sa gobyerno yan. Hindi mo pwedeng isisi sa ibang tao yan. Kasi ikaw ang ano eh, ikaw ang magmamaniobra ng buhay mo. 'Di ba? Kung pinanganak kang mahirap, syempre wala kang kalaban-laban nun, baby ka pa lang eh. Kaya kung lumaki ka na, nakakakilos ka na, malakas ka pa sa kalabaw, tapos mamatay ka mahirap, di ba? Wala ka namang ibang dapat na sisihin nun kundi sarili mo. Yun pong paniniwala ako dyan. Kaya real talk lang po, pasensya na, pasintabi po sa iba. Pero yun po ang katotohanan ng buhay mga kabokals. Sabihin na natin wala ka pinag-aralan, marami pong paraan para umasenso. Hindi mo naman kailangan yumaman ng todo. Yung makaraos ka lang, magkaroon ka ng maginhawang buhay. Para sa akin, yaman na yun eh. Diba? Hindi natin kailangan magpakayaman. Kailangan lang natin maging komportable ka sa buhay at nakakain ka ng maayos. May maayos kang tirahan, may masaya kang pamilya na hindi nagugutom at naibibigay mo yung mga pangangailangan. Yun po para sa akin ay yaman na. So, di ba? Paano mo ba mararating yun? Siyempre, magsikap ka, kumilos ka, magtiyaga ka. Amazing. <laughs> Hindi. Kala nyo ending na. So yun, good labor is hard to find mga kabokals. Totoo po yan. Ito nga sila Emon, inaalagaan ko na sana itong mga to. Kasi nga gusto ko na silang kunin na regular dito. Kaya lang, yung ganyan pong ginagawa nila, ilang beses na kasi mga kabokals, hindi lang po ano eh. Ilang beses na nilang ginagawa yan na ano. Ang nangyari po kasi, pagka may, kasi kahapon pinasweldo ko eh. Tag 500 nga sila eh, di may 500 sila kahapon.
Kaya ngayon, hindi na naman pumasok. Ang napapansin ko dyan sa kanila, pag may pera po, ayaw kumilos. Yun ang napapansin ko sa kanila. Ngayon, tingnan nyo yan. Bukas sa makalawa, andito na naman yan. <laughs> Pagtatanong niya kung may paggagawa ako. Tapos, pag sinabi kong, sige, balik ka bukas, may gagawin tayo. Babali. Yung pong technique nila eh, babali yan. Sasabihin nila, pambiling bigas. Pwede ba? Eh kung tuloy-tuloy kang pumasok sa akin, ang dami Madre de Agua dyan pinapaharvest ko. Hindi araw-araw may pera kayo. Yun na naman po ang ano. Kaya lang, aminin ko, sa ngayon po medyo nawawalan ako ng gana sa kanila. Kasi nga ganyan eh. Lagi nila akong binibitin sa trabaho. Ang linaw ng usapan namin na ngayon may gagawin tayo, so hindi sila papasok. And then pagka kailangan na nilang pera, saka pupunta dito yan, magtatanong ng paggagawa, sabay babali. Diba? So ngayon, ang gagawin ko dyan sa kanila, pag bumalik yan dito, yes, kukunin ko pa rin sila. Kaya lang hindi ko na pababaliin. Sasabihin ko sa kanila, gawin niyo yung pinagagawa ko sa inyo, babayaran ko kayo. Yan ang gagawin ko sa kanila ngayon. Wala na munang bale. Para ano, ipapaintindi ko rin sa kanila na ano, na dapat hindi ganun, hindi nyo binibitin yung mga taong tumutulong sa inyo. Ako, gusto ko silang tulungan mga kabokals. Kaya nga, kahit hindi man tayo nakakaginhawa, basta may extra akong pambayad sa kanila, kinukuha ko sila. Kasi alam ko naman na hirap talaga sila sa buhay. Kaya sila po lagi kong kinukuha pagka may papagawa ko rito. Kaya lang, napapansin ko nga kasi ayaw rin nilang tulungan yung sarili nila. Pagka kailangan lang nila, saka sila kumikilos. Parang gano'n. So, ibahin natin. Ngayon, hindi ko na sila pababalihin. Trabaho muna, tapusin muna nila yung trabaho nila para ma-realize din nila. Diba? So, yan. Hard labor is hard to find. A good labor is hard to find. Kaya nasa tao na rin po yun eh. Kaya nga nasabi ko, hindi natin kasalanan na ipinanganak tayo mahirap eh. Kung ano ka man, kung kapos ka man sa buhay talaga at hindi ka nakapag-aral, marami pong paraan para umasenso. Eh, anong gagawin mo kung talagang hindi ka makapag-aral? Tutunganga ka na lang, di ba? So, hindi ganon. Dapat kumilos ka sa ibang paraan na legal at hindi ka nakakaperwisyo ng ibang tao. Kaya nga nasabi ko, hindi naman natin kailangan maging sobrang yaman. Sapat na po yung may maayos kang pamumuhay. Yun po ay para sa akin, yaman na. Kaya real talk lang po mga kabokals, pasensya na. So ito po isasabit ko na. At nauuhaw na sila.
Ayan, ako nga po, willing po sana akong tumulong sa kanila sa abot ng aking mga kaya para po at least matangay ko sila. Yan, matangay ko sila sa aking pagsisikap. Siyempre, pag tayo po umasenso, kung sakali po sana naging regular sila sa akin, kung ako man po umasenso, siyempre kasama rin sana sila. Ayan. Kasi ganun din po sa akin, mga kabokals. Napakarami pong tumutulong sa akin noon pa. At hanggang ngayon po ay may tumutulong pa rin po sa akin. So, ako aaminin ko mga kabokals, maraming beses na rin po akong nakaisip na sumuko. Kasi nahihirapan na rin po ako. Ang katawan ko minsan parang bumibigay na talaga. Pati ang isip ko. Maraming beses na pong inisip na ano kaya tigilan ko na to. Parang hindi ko na kaya. Kaya lang, ang isa pong nakapagpapamotivate sa akin mga kabokals is yung mga taong tumutulong sa akin. Yung mga taong tumulong sa akin noon at yung mga taong tumutulong pa rin po sa akin hanggang ngayon. Ang iniisip ko po kasi, kung ako po'y susuko, parang binigo ko po yung mga taong tumutulong sa akin or tumulong sa akin. Biruin nyo, pera pong pinaghirapan nila, ipinantutulong po nila sa akin. Tapos all of a sudden, titigilan ko, susuko ako. Diba? So parang disappointing po talaga para sa kanila kung gagawin ko yun. So isa po yun sa nagiging motivation ko para po magpatuloy. Doon, parang pagpapasalamat na rin po natin sa mga taong tumutulong sa atin na pilitin po natin maging successful sa buhay. Kasi tinulungan nila tayo eh. Bakit ba nila tayo tinutulungan? Kasi gusto nilang maging successful tayo. Gusto nila tayo mag-succeed sa ating mga ginagawa. Ngayon, kung susuko tayo, makikita nila yon, di ba? So, anong isipin nila? Sayang lang yung itinulong ko sa'yo. Mahina ka pala. Sumusuko ka naman pala. Sana hindi nila kita tinulungan. Mga parang ganun po, di ba? So, isipin din po natin sila na mga taong tumutulong sa atin. So, yun po, ako po, ganun po ang aking mindset. Isa po sila sa mga nagpapalakas ng loob ko kahit na talagang ang katawan ko ay halos sumusuko na. Sila po ang isa pong ginagamit kong pampalakas ng loob para po magpatuloy. Yung mga tao pong tumutulong sa akin at hanggang ngayon po may mga tumutulong pa rin sa akin. So, alam niyo naman po kung sino kayo. Maraming maraming salamat po. Pero ito, ipinagpapatuloy ko pong laban at makakaasa po kayong hindi ko kayo bibiguin. Yeah. <laughs> Kaya real talk lang mga kabokals. So ito, yung ating pagtatalian ng waterer.
Ayan, madilim yata, sorry. Nag-auto adjust yung aking cellphone. Diba? Kasi totoo naman mga kabokals, eh, diba? Yung marami pong ano, hindi nakapag-aral talaga. Ako, aminin ko po, undergrad ako mga kabokals, pero nakapasok ako ng call center. Nung ako po nag-apply sa call center, marami na rin po akong pinasukan trabaho. Driver, promodizer, dicer, waiter, service crew. Lahat po yan ay naipon po na experience ko at nagpalakas sa loob ko. So kahit ako po ay English Baroque, naglakas loob po kong mag-aral sa TESDA. Yan, share ko lang po sa inyo. Nag-aral po ako sa TESDA. Natatandaan ko yun, ano pa ako, promodizer pa ako ng isang appliances center nung panahon na yon. Matagal na yun. <laughs> Promodizer pa ako. Nagkaroon po ng free call center training yung TESDA sa Quezon City. Doon sa may Quezon City Circle, mga kabokals. Kung alam niyo po yon. Nag-training ako doon, nag-exam ako, naglakas loob ako mag-exam kahit alam kong English barok ako. <laughs> Ayan, so minsan lakasan lang din talaga ng loob. Kasi yan, kung wala ka naman kasi talagang natapos or hindi ka degree holder, ano ipanlalaban mo? Siyempre, lakas ng loob. 'Di ba? Wala kang ano eh. Wala kang degree. Wala kang ano, 'di ba? Lakas ng loob. Eh, yun nga, may free training naman call center. So, pwede naman ng high school graduate, sabi. O, hindi nag-training ako. Nakapasa ako. Nag-training ako. 1 month training. O, tapos nun, apply ako sa mga call center. Pang 13 company ko na apply. Lahat ligwak eh. <laughs> Lahat ligwak mga kabokals eh. Lahat ng in-applyan ko. Pang 13 mga kabokals, natanggap ako. Tuwang-tuwa ako. First time kong makatanggap ng ganong kalaking sweldo sa tanang buhay ko. <laughs> Hindi ko makakalimutan yon. First time ko. So, yun. Na-share ko lang po. Yan na, di ba? So, yun po yung naging history ko. Kaya po ako po ay nakapasok sa BPO industry. Ako naman po ay hindi Inglesero. So, ano lang po na hindi naman po tayo magaling mag-English pero nakakaintindi at nakapagko-communicate naman po tayo kahit papano sa ating mga customer during that time. Diba? So, yun po ang history ng aking call center experience. <laughs> Ayan na mga kabokals, behold. <laughs> Behold. Ayan, naisabit na natin yung mga waterer nila. So, okay, so alright na po yung ating coop number 1. Continuous production na po tayo dito. Okay na lahat eh. Yan, pati waterer, okay na lahat. Yung mga pugaran natin, yung mga sunshade natin ay okay na lahat. So, yan. So, yun. Pasensya na po kayo, marami po ako nasabi. Yun naman po eh, sabi ko nga, real talk lang po. And naibabahagi ko lang po yung aking mga opinion. Pero Hayaan na po natin sila na may sarili po silang diskarte sa buhay. Pero yun lang po yung sa akin na maibabahagi ko. Yan, kasi may mga tao po talaga na ano, ito, real talk na naman. <laughs> Ayaw nilang lumabas sa kanilang comfort zone. Ayan, kasi kung gusto po nating umasenso sa buhay, minsan po talagang kailangan nating lumabas sa comfort zone natin. Hindi po tayo po pwedeng nandoon lang sa loob ng circle na yun eh, mga kabokals, di ba? Sa loob ng bilog na comfort zone mo, hindi po pwedeng nandoon ka lang. Kasi hindi ka mag-grow, hindi ka yayabong, hindi ka magpo-progress. Ganun ka na lang. Kasi nandoon ka lang sa comfort zone mo. Ayaw mong lumabas. So, yun. Kailangan din po nating lumabas sa ating comfort zone. Oo, mahihirapan tayo pagka lumabas tayo sa comfort zone natin. Pero kung yun po ang kinakailangan para tayo umasenso, para gumanda po ang ating buhay, ay kinakailangan po natin gawin para po mas ma-appreciate po natin yung pagbalik natin sa loob ng comfort zone natin. Hindi po ba? So, syempre, lumabas ka sa comfort zone mo, naghirap ka sa labas, naging successful ka, bumalik ka ngayon sa loob ng comfort zone mo, mas ma-appreciate mo, mga kabokals, yung iyong comfort zone. Yan. So, yun po aking paniniwala. Ayan, so maraming salamat. Pasensya na kayo sa aking mga pinagsasabi. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And syempre po sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. Maraming salamat po. And sa lahat po ng mga tumulong po sa akin noon, ngayon, at hanggang ngayon. <laughs> Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga tumulong sa akin. Hindi ko na po kayo maiisa-isa at marami po kayo. Maraming maraming salamat po. Isa po kayo sa mga nagpapalakas ng aking loob para po ako'y magpatuloy sa aking mga ginagawa dahil ayoko po kayong biguin. Yan. So makakaasa po kayo na si Kabokals po ay patuloy po magsisikap para po hindi ko po kayo mabigo at matuwa po kayo sa akin. Kaya maraming maraming salamat po and God bless you all. Sa lahat po ng mga tumulong sa akin, hindi lamang po yung mga nagbigay sa akin, kundi pati na po kayong mga nanonood sa akin. Kayo po mga matyagang nanonood ng aking mga ads. Kayo po mga matyagang tinatapos ang aking mga video. Lahat po kayo ay tumutulong po kay Kabokals. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat and God bless you all. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!